Ah, mga kaisan. Giba din po ang palay eh. Umitim na pati oh. Ano po yung mga kahangga namin din eh. Oh. Ah. Inabutan po ng bagyo. Oh. Tayo mga kaisan eh ano. Pakabilang area. Ano po oh. Ah. Yung pala na itim. Oh. Pagkakaitim mga kainsan. Oh. O kaya hindi na kaya rin inani. Hmm? Tumba po lahat pagkakalawak pa man din oh, isang tanaw. Hmm? Yuping-yupi po ay oh. Epekto rin po ng bagyo. Hmm. Halos sa wala nang aanihin po eh. Inaapakan ko naman po ay sa ano, sa pangalan na rin, sa pag-itan po. Ay walang maaani. Hmm. Dapa. Hmm. Aahon tayo ng bundok mga kaisan. Hmm. Abat siga na rin ang palay ano. Nag ano po, nanlagas na mga kaisan. Lagas. Nanlagas, gawa ng siguro po ba'y hampas ng hampas ang hangin. Umitim pati. Yung po bang, ayan oh. Ito mo, papakita ko sa inyo mga kainsan. Yan ang sama na po ng palay ng ganito oh. Naging uhot, kung tawagin sa amin. Uhot na eh. Kaawa. Ah, aray, ang talagang kailangan ng ayuda. Galing sa gobyerno. Ah, bayabas, lalaki. Hmm. Ah, eh, pag may isa po ay busog. Hmm. No. Aba, pakatigas. Tigas. Pangos mga kaisan ng bayabas, busog. Halos hindi na inani mga kaisan eh. Wala pong natirang ano. Gut-gut. Wala natirang palay.
Kaya naman na nangyayari sa atin. Ay dyan po eh, dyan sa pailayang iyan, marami pa pong dyan sa kabila, mga hindi nag-aani. Mga ganito nga po ang nangyari. Eh walang laman. Gutgot. Kakaunti eh. Oh. Walang natira. Nakakapanlumo po ari oh. Kahit hindi po sa amin ay ang laki ng bagsak na rin. Laki ng puhunan. Oh. Ari daan libo. Pag na rin po. Baka po ari hindi na kaya inani sa sobrang mura. Baka nga hindi na. Ay pero aanihin pa rin eh. Nga lang ay kulay itim. Baka ang presyo nito yung 9 na yung ganito. Baka wala pa. Baka hindi pa bilhin. Nagkulay itim ay. Halos 4 na araw naman pong naulan ano. Tama po. Oh. Itim na. Ha, mga kaisan, naapak po ako sa ganitong pag-itan. Ari, oh. Yan. Wala po yung palay. Epekto po ito ng bagyo. Yung lagi pong ulan. Perming na ulan. Tapos ay hindi pa maani. Kagaya ngayon mga kainsan, tama ang panahon. Yan ang sama na naman po. Ay di hindi na naman ito maaani. Tutubo na po ito. Ito po ay ano mga kainsan, pag may 2 araw pa, tutubo na. Ay talagang ano. Mag-ani man ari pagkakaunti. Bay, lahat pala halos ganun. Isang luong na malaki.
Ako biglang nalungkot. Biglang nalungkot. Pero pag po ari yung ganari kalawak, pag po ito yung maganda ang palay, kaya po nito ang mga 40 sako, 20 karga, lawak po ay oh. Isang luang. Ay na ay naman. Baka pala rin hindi na inani. Wala din po si kuya ay. Baka mga kaysa rin hindi na inani sa sobrang mura. Eh pero ba't nakatayo pa no? Ay awan. Ah, pero nakakahinayang naman pag gano'n rin. Hanot na hanot. Kaawa. Nawala na pati ang daan din eh. Oh, Ito. Salansan ang saging, oh. Hawang-hawan ay. Oh. Salansan. Oh. Mga kaisan, kakagaling lang po natin ng doon sa kabilang bundok. Ayos naman po, parang hindi po siya nadaanan ng bagyo. Hindi po na ano yung ating mga tanim na bagong tanim na niyog at saka saging. Kami magliligpit-ligpit lang po dito. At ang dami pong kayakas na ano na ano po. Mga kayakas ho na Natanggal. Kuya, natanggal. Ano po? Ponggi po ay. Ponggi ho. Ponggi. Mga kaisan, ligpit na. Oh, nabawas-bawasan po naman. Talagang puro kayakas po ay. Magliligpit naman po tayo ng mga saging-saging. Tatagain po. Yung mga ibang saging po ba? Tutulungan ko naman po si tatay. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.